Blanko pa rin sa kinaroroonan ng kaanak ang pamilya ng O F W na halos apat na buwan nang nawawala sa Saudi Arabia. Patuloy rin ang kanilang panawagan ng tulong sa pamahalaan para sa mabilisang investigasyon. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Wala raw minuto o segundong lumilipas na hindi tinitingnan ni Christina ang cellphone niya sa pag-asang ang mga susunod na mensaheng matatanggap ay magandang balita na tungkol sa kapatid niyang nawawala sa Dammam, Saudi Arabia. Pero ilang beses mang sulyapan, wala pa rin daw ulat sa kinaroroonan ng nakababatang kapatid na O F W na si Divina.
Baka sakaling kung buhay pa talaga siya na isang araw mag-message siya sa amin na okay lang siya. Yun sir talaga yung inaantay namin para makapahinga na rin yung aking ina.
Mula nang magpunta sila sa Maynila para makibalita sa D M W at O W A, wala pa rin daw impormasyon sa kanila. Ang huling bilin sa kanila, ipinasusumite ang iba pang naging palitan ng mensahe nila kay Divina.
Ginagawa daw naman nila ang kanilang kakayanan, best nila na hanapin yung kapatid ko pero hindi daw talaga nila makita.
Patuloy ang panawagan nila sa pamahalaan na tulungan sila sa investigasyon.
Parang nauubos yung pag-asa namin sir habang humahaba yung panahon. Kasi kung nag-run away daw po yung kapatid ko, pa, saan naman siya tatago ng ganong kahabang panahon sir?
Ayon sa O W A, naghihintay pa rin daw sila ng update sa Migrant Worker Officer sa Jeddah. Ang grupo nila ang pupunta sa Narhan para sa investigasyon. Hinihintay pa ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog ang tugon ng Department of Migrant Workers o D M W sa kaso ng O F W na si Divina. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.